Sa kabila ng mga kumakalat na chika at intriga, blooming ngayon si Miss Universe Philippines 2019 Gazini Ganados sa piling ng aktor na si Gab Lagman. Kinilig pa ang beauty queen ng diretsahang aminin na okay na okay ang estado nila ni Gab. Roll BTR.
Okay naman.
Na kayo ni Gab Lagman.
Wow! May ganun, babe. <laughs> Wait lang. Okay naman. Okay naman yung friendship namin. As of now, we're just focusing on both our careers. And, ayun po. Maganda naman yung <laughs> pagkakaibigan namin. <laughs> Grabe siya! Chismis alert!
Wala pa bang pag-amin, Bebe, kung magjowa na sila ni Gab?
Walang pag-amin pero nakita mo naman si Gazini, no? Kilig na kilig habang tinatanong ko sa kanya si Gab Lagman na isang actor model.
Si Gab.
Oh.
Yes, di ba? Ang gwapo doon. Di ba?
Gwapo-gwapo ni Gab Lagman, sa totoo lang.
So yun nga, nalilink naman sila, pero yun nga, wala pa rin pag-amin kung taga magjowa na sila, di ba? Pero dapat kinulit-kulit mo pa para <laughs> i-post, di ba?
Oo. Eh kasi that time nung i-interview ko, parang turn na niya eh, para pumunta sa stage, kaya medyo nagmamadali.
Para mapaamin. Ah, magpe-perform na ang lola mo.
Magja-judge siya pero ipapakilala sila sa stage.
Ah, judge.
Anyway, kung saan naman happy si Gazini, 'di ba? Kung happy siya kay Gab Lagman, go dahil deserve mo yan, ate.
Kay Gab.
Oo.
Yes, di ba? Ang ganda-ganda pa rin niya, ibig sabihin, kapag ka-blooming ang isang babae, ibig sabihin, inspired at talagang ano yun, di ba? Lumalabas sa aura, di ba?
Mm.
Parang ganon. So, ayun, kung hindi pa rin siya umaamin, sa pabayaan na lang natin.
<laughs> Oo.
Pero ako nararamdaman ko na sila na, may something na, di ba?
Correct kasi uli-ulitin ko ha, nakita niyo naman, kilig na kilig siya habang binabanggit ko si Gab Lagman.
Ah. Ah. Gab. Oh, di ba? Kilig-kiligan, di ba?
Kilig-kiligan. Si Miss Universe Philippines 2019, Gazini Ganados.
Yan.